Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay Saturday. Nagpunta po kami sa Rooms to Go. Ayan yung inside ng Rooms to Go. Rooms to Go ay for furniture and bed. Ayan yung loob. Nakapunta na kami dito last one year. Gumawa kami ng recliner. Punta muna ako sa toilet. Kaya pakita ko sa inyo later. Ayan. Wait. Okay. Ayan, welcome back now. Ayan po yung loob ng Rooms to Go. Ah, napakaganda ng mga furniture nila dyan. Noon, kaya po kami napunta dyan ay maghahanap ako ng aming mattress. Kasi may mattress kami, pero napakasakit ng aking braso. Kasi kung ako'y matulog ay one side lang. At saka parang ang tagal na nung mattress namin dito. Yung spring niya ay natatamaan na yung likod mo. Ayan. Kaya, napunta kami dyan sa Rooms to Go. Napakaraming tao. Kasi ay Veterans Day tomorrow. Meron silang Veterans Sales. Kaya dito sa Amerika ay hindi mo naman kailangan agad bayaran lahat. Okay? Ay, magda-down ka lang at yung i-finance mo siya kung ilang taon mo gusto i-finance. Yan po yung napili ko na mattress. Ang halaga po ng mattress na napili ko ay 3,800. Yung mattress lang at saka yung box na sa ilalim. Hindi po siya set. Okay? Yan lang po. Tsaka may libre siyang dalawang pillow. Ang napili po namin ay Therapeutic. Ano ba yun? Basta ganun. Recommended daw yun ng doktor. Ngayon, nung umuwi kami, ay hindi ko alam kung tama yung decision ko kasi sobrang mahal niya kung tutuusin. Pero sabi nga nila, mag-invest ka raw sa iyong bed kasi pag ikaw ay pagod sa katatrabaho, kailangan daw ang iyong hihigan ay napakasarap na higaan. Yun ang alam ko, sabi nila dito sa Amerika. Mag-invest ka ng iyong bed kasi kahit mahal siya, kung talaga naman komportable ang pagtulog mo ay masisiyahan ka naman. Kahit magtrabaho ka na magtrabaho, ay pagdating mo sa bahay ay masarap ang higaan mo. Ayan. Yun ang pinaka-favorite kong place sa aming bahay ay aking bed kasi lagi <laughs> akong nakahiga. Ayan, yung babae na nakausap namin ay inaayos na niya yung paper. Ayan, di-deliver na daw sa Thursday. Ayan po. Hindi ko alam kung tama ba yung decision ko na kumuha ako ng napakamahal na mattress or hindi ko naman siya ika-cancel o nakakahiya naman pag kinancel mo kasi naka-pag-down na kami. Tapos, pipinance ko siya. Wala siyang tubo. For 4 years. Ayan. Kung ano lang yung hulog mo doon sa memory foam na yon, sa foam or sa mattress, yun lang po ang babayaran mo. Wala po silang tubo. Yun ang maganda dito sa Amerika. Meron silang mga promo. Ayan. Ayan po, inaayos na niya yung paper. Kaya, nagsasign ako. Kaya po, yan yung nasa picture o sa video ko. Okay, next time pakita ko sa inyo yung nakuha namin na mattress, queen mattress. Kaya ngayon, magiging masarap na sana yung aking pagtulog. Hindi na katulad dati na hanggang ngayon na laging masakit ang aking kalahati ng aking braso at likod ng kamay. Kasi nga, doon sa mattress namin, sana ay tama yung desisyon ko na kinuha ko yung 3,800 na mattress. Ang halaga po nun sa Pilipinas ay 200,000. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all.